Sinabi ng isang COMELEC Commissioner na dapat managot ang SMARTMATIC sa ginawang correction sa script of program ng Transparency Server. Mula sa P I C C, may report si Victor Cosare live. Go ahead, Victor.
Flor, hihilingin ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon sa En Banc na magsagawa ng formal na investigasyon kaugnay sa ginawang correction ng SMARTMATIC sa script o program sa transparency server na lumikha ng pagdududa sa integridad ng isinagawang halalan. Ayon kay Guanzon, nilabag ng SMARTMATIC ang protocol dahil hindi dapat sila gumagawa ng pagbabago sa program nang hindi muna ipinagpapaalam sa COMELEC en banc. Subalit ayon kay Marlon Garcia, ang project manager ng SMARTMATIC, sa kanilang pagkakaalam, hindi na kailangang ipagpaalam sa en banc kung minor change lamang ang gagawin. Giit ni Garcia, ang adjustment ay upang lumitaw lang ang letrang N sa pangalan ng ilang kandidato sa halip na question mark. Nanindigan ng SMARTMATIC na ang correction ay hindi makakaapekto sa resulta ng halalan. Subalit bukod sa SMARTMATIC, nais din ni Guanzon na maimbestigahan ang ilang tauhan ng COMELEC. Batay sa proseso, dalawang password ang kailangan munang ipasok upang makapagsagawa ng correction sa isang program. Isang password ang hawak ng SMARTMATIC at isa naman ang hawak ng COMELEC. Flor, ayon kay Guanzon, pag-aaralan pa ng en banc kung ano ang parusang ipapataw sa SMARTMATIC at kabilang na dito ay kung dapat bang i-disqualify na ang naturang kumpanya sa mga darating na kontrata. Flor?
Maraming salamat sa iyo, Victor Cosare, nagulat mula sa P I C C.